For today's video mga boss, tara samahan nyo kami at tayo'y magpapalamig. Pero bago yan, intro muna tayo mga boss.
Ako si Ilonggo, hindi nakapagtapos ng pag-aaral pero mataas ang pangarap. Kaya ngayong araw nga to mga guys, ito at samahan nyo ako na magagala. At ililibot ko yung aking anak dito sa SM North mga boss. Gagala ko lang siya at ituturo ko sa kanya yung lugar na paggagalaan niya kapag siya po ay yayain ng kanyang mga kaibigan. So habang naglalakad niya po pala kami ay ipapakita ko lang po sa inyo yung magkukonektang station. Ang MRT 7 po, ito po ay magkukonekta sa Trinoma po at saka SM North. Sa kasalukuyan pa rin po siyang under construction. Napakaganda po nito mga boss dahil gawa na po hindi ka na po mahihirapan kapag kayo po ay papunta ng Bulacan. Kung magkukunik kayo ng Bulacan, ayan, mas madali. Pero sa ngayon po ay under construction pa siya. So habang naglalakad niya po kami ay nadaanan namin si ate na kumakanta. Shout out naman ate. Ayan, at ito na nga po, ay nandito na po kami sa loob. At ayan, ay ilibot-libot ko lang yung aking anak. Ayan. So sa tingin nyo ba guys ay naghihirap ba ang ating bansa? So kung makikita nyo, napakaraming tao. Siguro ay yung iba dito ay kahit naman walang pera ay pwede kang magala dito, pwede kang magpalamig. Yon. Kahit kagaya sa amin mga boss, wala naman kaming bibilhin dito pero ginala ko lang siya. Dahil gusto ko nga na kahit papano po ay habang hindi pa yung mga kaibigan niya makakasama niya rito ay ako muna. Kasi po ay napakahalaga rin po ng time natin sa ating anak, lalo-lalo na sa ating mga mahal sa buhay na igala natin sila kahit minsan ay malaking bagay na yon. Kasi nga po ay hindi ko nga po siya nakasama ng habang panahon dahil ay umuwi sila ng Mindanao mga boss. So yun nga po, pagkatapos namin dumaan doon sa kabilang building at ito po ay papunta kami ng SM Annex. Yung kabilang building naman po, dito po yung mga nagbibinta ng mga cellphone, may mga event, yung may marami din po mga tininda ng damit dito. Ayan, yan, mga gawa, mga tindahan ng cellphone, napakarami po, andito po lahat. Napakaganda po rito. Kung sino man po yung hindi pa nakapunta rito, ayan, at bisitahin nyo po rito. At saka nga pala mga boss, kung kayo po ay nakaabot dito sa video na to, maraming maraming salamat. Nais ko nga lang po sanang hingin sa inyo na mag-iwan po kayo ng likes, share and comment. And then kung hindi ka pa po na followers ni Ilonggo Vlogger ay paki-follow na rin po. Maraming maraming salamat po.
So habang nandito nga po kami sa may taas ay nakita nga po namin na mayroon pong event. Parang kanilang Little Miss Philippines na ginaganap dito tuwing taon. Yan. So tapos na nga kaming manood dito. Ayan, at bumalik na nga kami dahil nagyayaya na siyang umuwi. Yan, libot-libot pa rin. Yan, gala-gala lang kasi nga po ay wala naman tayong pera. <laughs> At siyempre, ayan. So hindi makakompleto yung gala mo kapag hindi ka dadaan dito sa may Jollibee. Bumili nga lang po kami ng merienda dito dahil amin na nga po yung take out namin pauwi dahil sa sobrang dami ng tao. Napakarami pong may pera ngayon. At halos lahat nga po ng tao ay nakikita mong kumakain sa mga mamahaling restaurant. Kahit nga po itong Jollibee na abot kaya naman natin ay napunong-puno. Halos wala kang uupuan. Kaya tapos pag dating namin nga dito sa may Jollibee ay mayroon pa nga pong nagpalibre ng hamburger. So ito na nga po ay pauwi na po tayo. So yun lamang po, maraming maraming salamat po. See you the next vlog mga boss.